Tingnan mo yung trabaho ng bata. <laughs> Nagulat. <laughs> Nagulat ang bata. <laughs> Tingnan mo yung trabaho ng bata namin guys, oh. Ano yung gawa mo?
Nanonood.
Ah, alam mo, nanonood? Ha? Nanonood talaga ang bata. C J Boy guys, oh. Congratulations, C J. Ha? Gagraduate siya bukas guys. Magpaso-paso na siya bukas. Tingnan natin kung dili na siya magkabalintong-balintong. Baka balintong-balintong ka bukas, C J. <laughs> Ito na guys, dumating na yung order ko na bag para kay Bonsoy ko guys, kay Insoy. So i-unboxing na natin guys, tingnan natin. Yan, i-unboxing natin yung bag niya. Kasi excited na siya guys. I-unboxing. Ayan siya guys, oh. Ayan, oh. Excited na ang bata batuta. So hindi na muna ako nag-order ng ano guys, ng mga uniform sa online. Baka kasi inisip ko guys, baka hindi magkasya o di kaya malaki, di ba? Sayang yung pera. So, pupunta na lang kami ng bayan pag may time. Itong dalawang bata. Ayan guys, oh, ang ganda ng quality ng bag na to guys. Ayan oh. Ayan oh, Pokemon Pikachu. Ayan yung bag niya, Pokemon Pikachu. Yan, meron siyang zipper na dito, ganyan. Yan, yan ang zipper niya. Tapos, ito din. Ganon din, oh. Tapos, ito rin. Yan. Ganyan. Tapos, ito dito. I-ano natin, ikabit natin. Yan. Mm. Ito. Insoy! Halika dito, Insoy. Ah. Ayan. Ayan siya, guys. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo si Insoy, guys. Oh, ayan. Oh. Tingnan nyo si Insoy. Oh. Oh. Be? Be? Oh, di ba? Ah, di ba? Ang bata? Ah, di ba? Ah, ano masasabi mo?
Thank you, Mama.
Hala! <laughs> Mm. Ayan! Bibili pa kami na mag-order na naman ako ng notebook, guys. Yan, next time. Paisa-isa lang muna. So, magluluto na tayo ng hapunan, guys. Eh, gabi na. Ang init ng panahon. seven thirty na ng gabi, guys. Wala pa akong nalutong hapunan.
At ito na yung lulutuin kong ulam guys. Oh, ayan, magsinabaw ako ng manok guys kasi para papalakas ng tuhod guys, nanghina na yung mga katuhuran natin. So ayan lang yung mga sangkap guys, oh. Ayan, wala akong ano niyan guys, wala akong <laughs> bawang kasi naubusan ako ng bawang at kanina pagbili ko nga ng ulam ay nakalimutan ko naman. So ayan lang guys, luya, sibuyas, tsaka kamatis. Then syempre yung manok at Baguio beans, tapos um, repolyo. Ayan guys, napakasimple lang talaga ang ulam ko for today's video guys. Ayan, so ginisa ko na nga yung mga lamas-lamas guys. Syempre, kailangan natin igisa niyan para maluto. Kung hindi yan igisa, hindi yan maluluto. <laughs> Ah, diba guys? So, tapos na nga naigisa yung mga lamas-lamas guys. As medyo luto-luto na rin sila. Ayan, so nilagay ko na nga yung manok guys. Yung pinaka-main natin na pampasarap na manok. Ayan guys, so kailangan natin halu-haluin. Pag hindi yan halu-haluin, wala, hindi yan maluto. Charis! Ganun naman talaga guys, diba? Pag magluto, halu-haluin talaga. O, ayan, tinakpan ko na nga yan guys. At pagkatapos ko yung tinakpan, ay binuksan ko ulit. <laughs> Ah, diba guys? Ayan, so ganyan ang itsura niya guys. So diba, wow! So lagyan natin ng isang timbang tubig <laughs> sabaw. <laughs> Lagyan natin isang timba guys para mahigop-higop sa ating sabaw guys. O diba, parang nagpapadidi lang ng baby, nagpapagatas. So nilagyan na nga natin ng asin guys, pampalasa. Ang nilagay ko dyan guys ay asin lang guys. Hindi ako mahilig kung anik-anik pa guys. Asin lang tsaka yung Ajinomoto, sapat na sa akin. Then nilagay ko na nga yung Baguio beans natin. Ayan guys, o diba? Tapos nilagyan na yung Ajinomoto. Tak, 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 tak. <laughs> Sinandukan ko na lang sila guys. Kasi sila, sila yung pinapauna ko pagkain guys. Ayan. Ako hindi pa kasi ako nagugutom. Nagmerienda kasi ako kanina ng tinapay na burikat. <laughs> Binili ni Inchoy ang burikat. Ayan, init. Ayan, init-init daw guys, oh. Okay. Kain-kain kayo dyan. Para matulog ng maaga si Sige. Kaya maaga ang gising bukas. Alauna, gising na.